SportsFlash TV na may dating. Ito ay lagi kang panalo, bakbakan na sigurado, mga balita.
CASIMERO, may banta sa mga kaaway. Inoue, tatanggalin sa pound for pound. Pag-usapan natin yan, mga ka-flash. Pero bago ang lahat, huwag kakalimutang i-like, mag-subscribe at hit ang notification bell para updated ka sa mga bidyong katulad nito. So patuloy nga po, mga ka-flash, ang pag-iingay ng promoter ni former Unified WBA at IBF Super Bantamweight World Champion Murodjon Akhmadaliev na si Eddie Hearn na dito sa kanyang pinaka-latest na komento patungkol kay pound for pound rank number 3 sa buong mundo at kasalukuyang undisputed Super Bantamweight World Champion Naoya the Monster Inoue ay sinabi nito, "Why should Inoue get to duck his mandatory 3 times? His resume is pretty blank. Inoue is very disappointing as a champion. Inoue time to be taken out of the pound for pound list." So ang ibig sabihin lang dito, mga ka-flash, ay talagang sobrang nakakadismaya ng araw ang pagiging isang champion ni Naoya Inoue. Itong araw ay dahil sa 3 times ng araw umatras si Inoue sa kanyang mandatory challenger na ngayon ay WBA Interim Super Bantamweight Champion na si Murodjon Akhmadaliev. Banat pa ni Eddie Hearn ay dapat ng araw tanggalin si Naoya Inoue sa listahan ng pound for pound sa buong mundo. Kapansin-pansin ng araw kasi na pahina na ng pahina ang mga nakakalaban ni Inoue na dito sa kanyang huling dalawang laban ay itong araw ay kontra sa matanda na na si Teiji Doheny. At ngayon naman ay kontra sa rank number 57 sa Super Bantamweight Division na si Ye Jun Kim na ayon pa kay Eddie Hearn, no name nga raw ito o walang pangalan sa boxing. Sa ngayon, ang plano nga raw ni Naoya Inoue o ng kampo nito ay magkaroon si Inoue ng laban sa buwan ng Abril kontra kay WBC number 1 mandatory challenger Alan Picasso. Sa buwan naman ng Setyembre, itong araw ay kontra kay Murodjon Akhmadaliev at sa buwan ng December ay aakyat na dito si Inoue at kakalabanin naman ang kampiyon sa WBA Featherweight Division na si Nick Ball. Habang sa kabilang balita nga po, mga ka-flash, patungkol naman kay former 3 Division World Champion Angas ng Pinas, John Riel Quadro Alas Casimero, ayon nga po sa kanya, mabagal man nga raw ang pag-usad ng kanyang boxing career, pero hindi nyo nga raw mapapaluhod si Casimero. Sana nga raw ang kanyang mga kaaway ay mabuhay pa ng matagal para makita nga raw nila ang tagumpay ni Casimero.
Mabagal man umusad ang aking career, Pero never niyo akong mapapalubog. Sana ang aking mga kaaway ay mabuhay pa ng matagal para makita nila ang aking tagumpay.
So yan lang para sa ating balitang boxing. Ano bang masasabi nyo tungkol dito? Para sa inyong komento at reaksyon ay komento nyo na sa baba. Hanggang sa muli, ito ang The SportsFlash TV.
SportsFlash TV na may dating. Ito ay lagi kang panalo, bakbakan na sigurado. Mga balitang boxing, dito laging bago. Balitang boxing, laban na kasado. Di papahuli pagdating sa bakbakan. Mga pambato na patuloy ang laban. Sasaliksikin ang bawat babalita. Talagang diin, bawal ang mahina. Sa loob ng ring, merong pambihira. Mga kamao na nagiging bida.